Yo! What's up, Lao Squad? Ako to si Mailin at ako muna ang magsasalita sa vlog na ito. Panibagong adventure na naman tayo ngayon. Finally, pupunta tayo sa Maniwaya Island para makita yung sikat na sandbar. Pero, bago yan, isang linggo muna kaming nagstay sa Sibuyao para makifesta. Grabe, ang saya doon.
Hindi ka makikita noon. Hindi ka makikita yung camera.
Baka tumalon. Kain na kayo, happy fiesta sa inyo. Ang daming tao din niya. Oh. Pa, sandok boy, oh. Asa ko na yung gunting. Wala pa. Isupot.
O, kumain na kayo. Kumain na kayo. Ay, hindi pa nakain ng mga bata. Bawal.
Bawal ang soft drinks, di kakain.
Adi, what? Bibi, kain natin. Hindi ka bigyan ni Lula.
Pagkatapos ng fiesta, nagplano na agad ang Team Palayas na tumawid papuntang Maniwaya. Siyempre, kasama si JR sa trip na to. Pero sayang, hindi nakasama si Liam. Maaga sana kami aalis pero alam nyo na, napasarap ang tulog. Kaya mga bandang alas 7 ng umaga pa lang namin na start na ihanda ang bangka. Medyo late, pero okay lang. At least sabay-sabay kaming nagtulong para maibaba yung bangka sa tubig. Ang saya nung moment na yon, parang lahat excited na makarating sa Maniwaya.
Oo, tayo sa gitna. Diyan, sa upuan.
Ayos na kami.
Habang nasa bangka kami, chill lang, kwentuhan at tawanan.
Mga bandang alas 10 ng umaga, andun na kami sa island. Pagdating namin, wow! Sobrang ganda ng view. Malinaw ang tubig, ang hangin presko. Siyempre, hindi na kami nagpatumpik-tumpik. Nag-explore agad at nag-enjoy. Tapos nung tanghali, lunch muna kami para may energy bago pumunta sa sandbar. Pagkatapos mag-lunch, sakay ulit kami ng bangka at mga 20 minuto lang, nandun na kami sa sandbar.
Yung oiler natin.
Tawag eh. Boy, tanong mo.
Batak Arsala, no?
Madaldal ka man din.
Ha?
Madaldal ka man din, boy.
Daldal man din ako.
Private po dito?
Hello, Papa.
Oo daw.
Oh, tabi. Siya, balik.
Balik.
Private.
Nag-swimming na si Papa.
Sumagat! Baka tamaan ako ng energy. Ano? Ah, sarap! Kaway kaway!
Grabe, ang ganda! Kita mo yung puting buhangin sa gitna ng dagat. Sobrang linaw ng tubig at ang sarap mag-relax. Picture dito, picture doon, enjoy lahat.
<laughs> Sige. Yatak. <laughs> Nahatak pa rin sila ng bangka.
Muna sa hindi kita, lalakad nga kami.
Okay.
Sakto lang yung ganyan pwesto. Ganyan muna, wala muna kami papasok. 1, 2, 3, go.
Pahirap mo na ng sampahan. <laughs>
Uy, parang butang humihila. Ayan, dyan na lang sila.
Aray. Tama. Bigla mo yun. <laughs> Hilahin niyo siya, Ate Sel.
Pare, apa ka rin dito?
<laughs> Si Spider-Man. Nasa Ate Sel. Nahihirapan niya.
Ha?
Sakit ang katawan pag uwi.
Si Mama ang laki-laki na, hindi pa makaano.
Anak, tabi dyan!
Ako yung Magaling.
Lakasan mo ang loob mo. Kaya mo yan.
Spider-Man!
Sa akin yung paa mo.
Oh, patong sa likod ko.
Parang may kaya sa partner na.
Yan, nakakit na lahat. Tayo ilipat. Lakas ng alon, goy. Sakit! <laughs> Uwi na, lakas ng alon.
Yeah. Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. VIP, velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, Engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle.
Medyo bitin nga lang kasi hindi rin kami nagtagal. After about 20 minutes, balik na kami sa island. Nagpahinga sandali at naghanda para bumalik ng Sibuyao. Sulit yung adventure kahit isang araw lang. Iba pa rin kapag kasama mo ang buong tropa sa ganitong trip. Kahit may mga hindi nakasama, solid pa rin ang bonding. So yon, Lao Squad, sana na-enjoy nyo itong trip namin sa Maniwaya Island at sa Sandbar. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa susunod ulit na adventure. Paalam!